Sige lang.
Uy, isang tagay lang.
Sige.
Valenzuela lang uwian mo eh.
Mamaya nakabike ako eh.
Lagpas lang ng monumento.
<laughs> Ang aga ng tagay ni...
Alam mo, di ko alam yung Valenzuela.
Ano pulutan mo?
Wala eh.
<laughs> Siyempre.
Nag-trending ba tayo? Oo.
Mamaya bili tayo pulutan.
Oo. Hindi, abutan mo na ako, lapunan.
<laughs> Oo.
Bagsakan ito ng nakaw, bagsakan ng junk, bagsakan ng slightly used, bagsakan ng luma, bagsakan ng bago. So hindi mo maibenta ng maayos dito yung items mo. Kasi yun ang kalakaran dito. Normal lang yan babaratin talaga. Huwag ka magalit.
Oo. May PSP si Joseph oh. Buo to. 1.5. Ito pinakamura 1.8. Pwede na rin no. Picture picture, Facebook. 1.8 lang oh. Testing natin yung camera.
Sinabing babayaran kita.
Ayun oh, malinaw naman yung camera niya oh.
Wednesday. Bigay pera sa'yo, Wednesday.
Okay, kamusta mga boss? Araw ng Biyernes, June 14. Papunta tayo ng Recto. Pasyalan natin yung Burautan doon. Medyo matagal na rin ako hindi nakakapag-vlog doon eh. 2 buwan na ata mahigit. Ngayon na lang ulit nakapag-bike mga boss. Huling bike ko ata nung mahal na araw pa eh. Pumunta ako ng grotto. Papawis muna. Nakakamiss din magbike eh. Huwag sana umulan. Ako limlim eh. Mountain Peak Everest 2 nga pala itong gamit kong frame. Pati yung fork ko, rigid fork. Pinalitan ko na rin ng gulong, 38 by 700C. Para medyo matulin-tulin, no. Tapos natin, Speed 1. Speed 1 Soldier. Nakaano tayo, 1x10. Deore. Brake set, MT200. Tagal na yan, pati itong Pro ko na grip. Bike vlogs pa lang, yan ang gamit ko. Nandito na tayo sa Sangandaan. Buti na bawasan yung panghi dito. Simula nung may gumagawa. Hindi na ako sanay magbike ah. Nandito pa lang ako sa monumento, parang gusto ko na umuwi. Sakit na ng binti ko.
Bili muna tayo ng inumin. Ito na lang, Pocari. Harap. Kuya Tisoy, lagay ko muna yung bike ko dyan ha.
Ha?
Lagay ko muna yung bike ko dyan. Dala ko na lang.
Loob mo rin, may lock ba?
Oo, meron akong lock.
Sige, lock mo rin.
Sige lang.
Uy, <laughs> sa tagay lang.
Sige.
Valenzuela lang uwian mo eh.
Mamaya nakabike ako eh.
Lagpas lang ng monumento eh.
<laughs> Ang aga ng tagay ni...
Alam mo, di ko alam yung Valenzuela.
Ano pulutan mo?
Wala eh. Nag-trending ba tayo?
Siyempre.
Ha?
Oo, mamaya bili tayo pulutan.
Oo. Hindi, abutan mo na ako, lapunan.
Okay mga boss, andito na tayo sa Recto, no?
Abutan mo na ako, lapunan.
Time check,
Oo, gagraduate na anak ko. May problema ako kay Ramil nga yung paninda ko eh, no.
5:35.
Wala akong nakakuha kalakal ngayon, puta, galing ako Quezon City.
Oo.
Pero may 115 pamimili ko, hindi pa nakakuha.
<laughs>
Ito si boss, oh, taga-probinsya pa.
5:35, malis tayo ng bahay. 4:30, no? Isang oras din mahigit yung biyahe natin.
Boss, sa cellphone mo makikita mo kami. Hindi ko kayo.
Ang aga uminom ni, ano, Kuya Tisoy, oh. Red Horse pa gusto. Wala kang pantalon ngayon, Kuya Tisoy?
Ha?
Wala kang pantalon?
Wala, lumakad nga ako kanina. Maghapon nga ako lumakad, mula kanina umaga, wala akong nakuha.
Wala ka nakuha.
Meron ako pantalon dyan, original. Gusto mo?
Hindi, bala ko mag-take all na sa ano, bangbang.
Bangbang.
Kaso mataas ang puhunan. Yung 250 makakuha ko 100.
Mga ukay doon, mga ukay. Mga ukay.
Ah, take all. Hindi! Original, puta ko, ang gaganda, checker. Hindi, okay kayo, sariwa, magaganda. Kasi magaling ako sa ganyan eh.
Siyempre, Kuya Tisoy pa ba? Solid to ah. Kahoy, no?
Mga lumang pera oh, meron siya oh. Ano tong relo na to? Gaan. Mang Lando. Kanina ka pa, Mang Lando? May Richard Mille si Mang Lando. Magkano? 2.5. Ganda oh, McLaren. Richard Mille. May Tag Heuer din si ano, Mang Lando ah. Dito Mang Lando magkano? 1.8. 1.8. Ano to? MK?
Hindi ko alam yan eh. Basta may ano siya eh.
MK. Ay hindi.
Dalawang piraso nga dito sa ibabaw sa Peter. Binabayaran na akin ng magandaan.
May PSP si Joseph oh. Buo to?
1.5 sunset.
1.5.
Sama na yung charger. Maraming memory.
May memory card na. 4 gig. 1.5 lang.
Kaibigan, kagawad mo na.
Oo, umuwi na yata. Uwi na.
Konti laruan ni Joseph ngayon ah. Yan Sep, magkano yan?
Ito?
Oo.
Ito?
Hindi, yan. Yung chini-charge mo.
200.
Earpods. Magkano?
200.
200 lang to.
Ay, sa kakilala ko rin. Sir, sir,
Ngayon na lang ulit kita nakita. Tagal ka hindi nagtinda, no? Kahit sa Planas, parang linggo ka na naglalatag, no?
Tuwing linggo na lang. 300. Bago yan. Malakas. Pantubig. Pwede mo buksan para makita mo.
Yung mga portable speaker.
Speaker. Saka ventilador.
Dito, Sep, magkano?
Yan, 300.
300. Kaya ang speaker?
350, 300.
350 speaker.
Lakas yan, bigat. Oh. Saka hindi mababasa. Piano.
Napansin ko ngayon sa mga burautan mga boss, wala na ako gaanong nakikitang mga solid na paninda. Hindi gaya dati nung bago-bago pa lang ako nagbablog sa mga latagan, no? Marami ako nakikita mga solid. Ngayon wala na eh. Mabilis na kukuha. Okay, tignan na lang natin itong mga cellphone na binibenta ni Kuya. Kuya, anong pangalan niya?
Ajiali.
Ajeli.
Ajiali.
Aje Ale. Muslim kayo, no? Mga second hand to, no?
O, lahat ng sige na.
Yan. Magkano ba yung pinakamura dyan, sir?
Ito, may 1.8.
1.8 ang pinakamura. Samsung, ano?
Samsung. Okay na lahat.
Gagamitin na lang. Ito pinakamura, 1.8. Pwede na rin, no? Picture, picture, Facebook.
Tawag.
1.8 lang, oh. Testing natin yung camera. Ayun, oh, malinaw naman yung camera niya, oh. 1.8 lang to. Sumunod dito, kuya. Magkano?
Ayan ang pinamababa ito.
Hindi, sumunod dyan.
Ito may 2,000.
2,000 na Oppo.
Sa ito.
2,000, tsaka itong isang Oppo.
Yan, 2,000 din yan.
Eh, magkano naman yung pinakamahal mo?
Ito.
Eto. Anong model to?
120 yan eh. Itel.
Anong phone to?
Itel.
Itel. Magkano binibenta to?
3.
3.8. 3.8. Ito yung pinakamahal. Itel. Ganda, no? Parang iPhone, no? Itong Tecno.
Yan, tingnan yan. 64 yan. Yan, 27 yan.
2.7. Tecno. Eh, Vivo rin siya, oh. Sa Vivo.
Ganun din. 27.
2.7. Tapos ito. Anong punto, kuya?
Ah, ayan yung Phoenix.
Infinix. Magkano to?
Yan, 45. 45.
4.5. Ito pala mataas, 4.5. Infinix.
Ayan, kung naghahanap kayo ng mga murang cellphone, no? Andito naman si Kuya araw-araw, no? Tuwing hapon. Marami sila nagtitinda dito. Meron pa doon, dito, hanggang doon mga boss. Yan. Pwede nyo naman i-check bago bayaran, di ba? Okay, maraming salamat kuya. Thank you, thank you.
Hindi naman iba yan, oh.
Magkano raw ito? Lalagyan ng kanin.
Yun, no, stainless yan ah.
250 te.
Original yan.
250.
Makapal po te, makapal. Ah. Hindi yan, ano, hindi manipis ah. Pwede may iba to yan. Iba yung kapal niya.
Pwede ano?
Pwede iba to.
Pwede iba to sa sobrang tibay. O, 150 daw.
Ah, hindi yan, malayo po, malayo. 200, sige na, 200 te. 200 lang po. Take it or leave it. Bili o hindi.
Yun. Take it or leave it.
Meron ako dun sa bay, ganito ka ba?
Kasi ganito yan, te. Ito, yung ano, yung sinasabi mong ano. Di po, wala po sir.
Ayaw ni ate.
Sir, 15.
150 tawad ni ate.
150 pare, bigay mo na.
Bigay mo na.
150.
Pati na, te, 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 te.
150.
O, yan na.
Te.
Binigay din.
Binigay.
Magaling tumawad si ate, no?
Meron ako na yung pinakamalaki sa Chinese naka...
Magkano yung pinakamalaki na ganun?
Hindi ko alam, hindi ko pa inalok eh. Hindi ko pa naugasan, galing buniga eh.
Plastic boy, the boy. Plastic.
Maghanap kayo ng plastic, nagtitinda kayo, wala yung plastic.
<laughs>
Gusto mo yata na mapagalitan kayo eh. Sa Red Horse meron, pero plastic wala.
Sa Red Horse meron. <laughs> CD, oh. Buraot Boys. Ganda niya, kuya. Buraot Boys, no?
Walang pulis, boss eh. Kaya nilalantad ko pag may kalaban. <laughs>
<laughs>
Kaya bawal yun.
Kay Billy, sa bungad. Marami siyang ganyan eh. Maganda to ah. Eh, magkano to? 50. Itong isa, Swiss time. May oras pala, no? 300 na lang.
Oh, buo yan. Pwedeng kalikutin.
Hello. <laughs> Ito 300 na lang binibenta, oh.
Oh, plus lang siya eh.
Bigyan natin ng pampulutan si Kuya Tisoy, no?
Pwede sa'yo, pang pulutan oh.
Oh, thank you.
Wow, ayos ah.
Oh. Dahil pulutan.
Mukhang bumili ka pa ng Red Horse ah.
Grabe.
Pang-anim na ata yung mucho ah.
<laughs>
Tagay ko muna.
Sige lang, ayoko, magbabike pa ako eh.
Oh, isa lang.
Sige lang, hindi ako makakapagpadyak ng maayos.
Bike lang yan. Hindi, mas maganda yan.
Ang hihina ako.
Mas maganda yan, boss.
<laughs> Sige lang.
Hindi mo ba alam?
Eh sige kuya, tumagay eh no.
One for the road.
Taga saan kaya kuya?
Bacolod.
Ah, taga Bacolod.
Bacolod ako ngayon, Bacolod.
Ah, Bacoor pala, Bacoor. Kala ko
Hindi, Bacolod din. Pero Bacolod ako mamaya uuwi.
Bacolod. Ilonggo kayo. Ngayon, nasa Bacoor, Cavite po kayo.
Napadala ako dito kasi may nag-canvas-canvas lang ako dyan.
Sa amin yung pinakamaraming lugar namin. Kami, Espinosa. Baluarte ko yun.
Ah, taga Bacolod din po kayo.
Hindi.
Iloilo siya.
Iloilo.
Iloilo. Ngayon lang kayo napasyal dito sa Recto. Sarap dito mamasyal.
Siya, ito. Hindi. Siya lang napasyal dito.
Hindi, lagi kita nakikita dito eh.
Sometimes, dito na ako pare. Dito na ako. Lahat ng mga demonyo dyan, hinarap ko na.
Yun.
Ay, tanong mo sa kanila. Turo mo lang ako. Sino yun?
Ano ba ang pangalan niya kuya?
Si Daboy Kamo.
The Boy.
Oo. Yung mga bago rito, hindi ko sila inaano kasi karapatan nila yun.
The Boy ng Recto.
Naghanap buhay sila. Hindi natin na pwede silang awayin na tao ano kasi naghanap buhay din.
Oo naman.
May mga pamilya yan eh. Pwede yun.
Siyempre naman.
Kahit sabi mo na taga rito ka, wag mo kang magyayabang na taga rito ka. Mali yun. Pinakisama ko yan lahat. Hindi sa akin po pwede yan. Kasi ako, balik Islam ako. Balik Islam ako. Nagbalik Islam ako. Kaya, dito, kaibigan, ginagalang ako rito. Tanong mo kay Paring Ramil.
Oo nga eh.
Pero pag hindi ako ginalang rito, nakikipagbasagan ako ng mukha pag hindi mo ako ginalang. Oo.
<laughs>
Hindi, totoo yan. Totoo yan.
Nakarami na si kuya.
Dito, kapag ikaw mabait dito, mabait din sila. Pero wag mo silang awayin na wala naman silang kasalanan at naghanap buhay yung mga tao. Karapatan nila yan. Yun ang the best, the greatest performance of my life. May mga pamilya yan. Nagupa ng bahay, hindi sila pwedeng gano'n-gano'n. Yun lang yun. Kaya dito, tangina, sabi ko.
Kanina pa kayo dito kuya?
Ay, itong ano lang, mga alas 4, napadaan ako dito, mga 4:30.
4:30.
Oo, 4:30. Umikot lang ako dyan, nag-canvas ng mga gamit-gamit dyan sa Soler. Oo. Napadaan ako dito, sabi ko, okay ah.
Dati mas maraming nagtitinda dito. Ngayon medyo kumonte eh.
Yun.
Tsaka dati mas marami kang makukuha mga solid.
Oo.
Ngayon kasi ano eh. Kumbaga sumikat siya.
Oo, katulad ito, nabili ko wall clock, 50.
Wall clock dito mo lang nabili yan.
Oo, sabi ko, magkano? Oo, 50, pwede na.
Oo nga no. 50 lang oh.
Oo.
Pwede, pwede, pwede.
Baka ako makakuha niyan.
Ano to, balot?
Oo.
Sige kuya.
Yo.
High blood yung pulutan mo kaya ano, Ate Soy ah.
Ito, 250 ito.
Wala mabili pulutan.
Pwede na to.
Ano sa'yo pinili mo, Soy? Tang na itlog.
<laughs> Ang palakas ng tuhod mo, may labang ka mamaya Kuya Tisoy ah.
Tangina mo doon tayo minom, liga. Ang daming pusit doon. Doon tayo minom, liga.
May labang ka ba mamaya?
Hindi, doon kami minom, may mga pusit doon lahat. Ang bangus doon, 150.
Ah, yung may sunog dati, yung nagkasunog.
Doon, oh, doon kami minom.
Yung may mga kainan sa Lope.
Isang araw doon kami minom, oh.
Lope yun, di ba? Sa Lope.
Kainuman namin si Ramil. Dito wala ka mapupulutan dito.
Oo nga eh.
Doon ka pumunta sa may ano.
Tingnan mo, ang tibay pa ng ano niya, oh, mechanism, oh.
Oo, energizer pa yung battery.
Oo, oh, energizer may battery 50.
Parang binayaran mo lang dyan yung battery, no? <laughs> Kanino man nabili yan?
Ito lang.
Dito lang. Marami yan. Marami pa nga mas maganda pa dyan eh.
Oo.
Alam mo to, dito, jackpotan lang dito.
Jackpotan lang.
May mabibili ka. May mabibili ka na minsan barag, pero pag nilagyan mo ng battery.
Sa Lope, mukhang masarap nga uminom doon.
Doon kami minom talaga.
Oo.
Dalawang beses na kami minom doon magkasunod.
Sa Divisoria, nakakainom ka sa may likod doon. Sa...
Bati naman kami ng Metrobank, bati na kami ni Eric. Sa dulo lang ako nagtitinda pero
Ah, si Eric ba yung ano mo, yung bata ni Mang Boy, yung tawa niya ngayon yun eh.
nakaganito to. Pero, oh, <laughs> yun. Pero kami magkasama nun.
Yung nagtitin... Mabait naman yun ah.
Pero mabait, gago, eh, paglasing, bawal uminom.
<laughs> Yun, shoutout kay Kuya Eric, no?
Ang habol ng saksak. Gagawin ko pa.
Sino, Soy? Sino?
Hindi, pero ano, magkatikit na kami. Dalawang beses na kami, tatlong beses na kami minom doon, tatlong beses na ako minom.
Okay na, okay. Mukhang gawa pa sa buhaya, Mang Lando ah. Ayun oh.
Gawa saan yan? Balat na ipon.
Kala ko balat ng buhaya eh. Buhay ka na, ingat ah, Mang Lando.
Okay. Hindi umubro si Digo dyan eh.
Grabe oh. Bilib din ako kay Mang Lando eh. 70 na mahigit yan eh.
Oh, kapatid ni Rodrigo yan.
Ah, may kapatid ba si ano?
Kilala mo si Digo? Ayun sa kanto.
Saan dyan?
Ayun, nakabo.
Eh, nakasando?
Nakaaway ko ng araw yan doon.
Asan? Kapatid ni Mang ano yun?
Pero astig to.
Ni Mang Lando? Saan dyan? Ay, yan, kapatid ni Mang Lando yan.
Oo.
Matagal ko na yung nakikita dito eh.
Astig yan.
Yan.
Pero eh, kaya lang, hindi siya obra kay ano kasi eh, si
Sino matanda sa kanila? Sino matanda yun?
matanda si Digo.
Oo, matagal ko na nakikita si Kuya dyan. Kapatid pala ni Mang Lando yun. Kapatid pala ni Mang Lando yun, no? Matagal ko na nakikita yun eh.
Tagal na kami magkakakilala ng mga yan.
Ha?
Tagal na kami magkakakilala dyan sa tawid.
Mga classmate namin yan. Mga veterano yan.
Tagal na kami magkakakilala nung pa.
Sila mga astig talaga.
Mga nakaaway ko rin noon yan. Anong astig?
<laughs>
Puntahan sa pakin ko ito.
Astig naman.
Huwag kapatid na yan.
Hindi.
Yung kaya nila, kaya nila. Paano pag di nila kaya?
Hindi, astig yung pagtitinda. Mahal.
<laughs>
Pero yung astig sa tapang mo lang. Sa akin astig.
Nakaaway ko dyan yan. Dyan o, sa tawid eh. Dati na kami dyan eh.
Oo.
Dati na kami dyan.
Sige, titignan yung bike ko ha.
Kita mo, kamukha sila pare, no?
<laughs>
Kamukha sila, no?
Hindi, pare. Saka ng kandado nun.
Oo. Oo.
Pero mabait yun si ano, kaibigan mo mabait.
Oo.
O, inom tayo ron, isa. Ha?
Magbabanlaw pa kayo dun.
Oo, isa. Masarap pulutan dun. Puset.
Kumakain ako doon sa Lope.
Nga.
Kumakain ako doon. Kaya nagkasunog eh, no?
Hindi, uminom din kami ron. Tangina, kung bumili nga ako manok nun, 5. 50, 250.
Kilala ka doon.
Dami, ha?
Kilala ka doon.
Hindi, kami nila Ramil. Kasama ko si Ramil sa to.
Daming pulutan namin.
Ang biyanan niya, nakakaalam ng hipag niya.
Record natin. Ito, tiniwara mo.
Nanililigawan.
Hindi ito. Binibenta sa akin 70 daw, dalawa 35 ang isa.
Matindi, hindi. Alam ng biyanan. Saka ng hipag.
So tinawaran ko, normal lang naman tumawad.
Oo, normal lang.
Sa tumawad. Sabi ko sa kanya, dinadaan ko sa biro. Nagalit siya. Sabi ko, huwag ka magalit kasi bago ka maglatag dito, alamin mo ang kalakaran dito sa Arangke.
Alin? Eh, nung nanay, ayaw nung nanay, siguro si tamad yun.
Oo.
Bagsakan ito ng nakaw, bagsakan ng junk, bagsakan ng slightly used, bagsakan ng luma, bagsakan ng bago.
Hindi ako sila pera.
So hindi mo may benta ng maayos dito yung items mo. Kasi yun ang kalakaran dito. Normal lang yan babaratin talaga. Huwag ka magalit.
Oo.
Sabi ko sa kanya,
Hindi kanya kilala.
ha?
Hindi kanya kilala.
Hindi niya ako kilala. Mga baguhan yan. Sabi ko, alam mo, kayo, baguhan kayo dito. Kami matagal na dito. Wala pang cellphone, nandito na kami.
Negra rin.
Nauna na kami sa duyan, pero hindi kami umasta ng ganun.
<laughs>
<laughs> Ngaragsay, oh, ayan o, 20, makontento ka.
Eh, badyaw-badyaw.
Kinuha mo rin 20.
Oh, 20, dalawa, 10 isa.
Afrikana nga raw.
Iba ko Naruto.
Ako kasi, ano lang ako dito, pabanjing-banjing, kasi ang profession ko, reflexologist ako, therapist ako, mga suki ko Chinese.
Panahon si Panchito yan yung panahon.
Goma, boss, goma.
Ah.
True palm ako sa palad, malalaman yung naramdaman mo sa palad ng paa. Matutumbok ka kaya hindi mo sasabihin.
Ano nabili ni kuya? Bumili ng laruan si kuya. Naruto.
O guma naman eh, oh.
Magkano na ako ah?
50.
Boss, ang tagay pa, boss, oh.
Okay lang.
50.
Okay lang eh. One for the road lang.
Ha?
Ato for the road gali. 50. Mga collector's item.
Ah, Sabado bukas. Oo, Sabado. Biyernes ngayon. Bakit, Mang Lando? Saan lakad mo?
Wala, hindi ako ano, kala ko makapaglatag ako sa ano.
Sa ano ka na lang? Planas, bukas.
Ayaw mo doon, ayaw mo. <laughs>
Kasi sa pool nung ano eh,
Hindi nakakaano sa plana, tinda ka ba planas?
noon,
Si Rodrigo nandun, di ba?
laman ako ng planas noon. Yung boy, ayaw na ayaw doon. Ngayon, gustong gusto niya na dahil doon nakilala eh.
Ay, matanda ka sa planas, pero 20 taon na ako ngayon. Yung mga taga Metrobank, ako lang nagsama ron. Sila Jomar, o di ba sila Elmer, magkakasama ron.
Ah.
Sila Maning.
Si Ramil.
O, sino? Si Sir Ramil, kaya nagawi ron dahil sa akin.
Pero bago lang.
Ha? Si Ramil. Hindi, kasi nga andun nga ako.
Veterano.
So ayun mga boss, no, nakapag-vlog na naman tayo sa Recto. Wala nga lang tayo nakita mga solid na paninda, no. Kaya napakatambay na lang tayo kay Kuya Tisoy habang sumasyap sila. Inabutan na ako ng ulan mga boss. Okay, dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Dito na ako sa monumento.